Kay gandang pagmasdan ang kulay turquoise o bluish-green nitong tubig, kaya sobrang namamangha ang mga turista, tila hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ito ay matatagpuan sa Dolomites, ang nakatagong hiyas ng Italy. Sabi ng iba, maganda pa raw ito sa Switzerland. Parang C G I, di ba? Sa sobrang ganda, aakalain mong edited ang lugar.
It's so cool. I can't <laughs> believe that the earth looks like this. It just feels magical here.
Para kang nasa isang fantasy world na may naglalakihang puting bato na nagbabago ang kulay tuwing dawn at dusk. Ang Dolomites o Dolomite Mountains ay hanay ng mga bundok na matatagpuan sa Northern Italy. May eighteen peaks ito na higit three thousand meters ang taas at sumasakop sa halos one hundred forty-two thousand hectares. Pinalilibutan din ito ng mga kahanga-hangang valley tulad ng Isarco, Pusteria, Piave, Brenta at Adige. Ngunit paano nga ba nabuo ang Dolomites? Ang Dolomites ay gawa sa dolomitic limestone, isang uri ng batong nabuo matapos ang continental collision sa pagitan ng Africa at Europe ilang milyong taon na ang nakararaan. Sa paglipas ng taon, unti-unting naging dolomite ang limestone ng mga sinaunang coral reef dahil sa magnesium-rich seawater. Mahalaga rin ito sa science dahil sa fossilized atolls o mga dating coral reef na na-convert chemically as dolomitic limestone sa pamamagitan ng dolomitization process. Ipinapakita nito kung paano nag-evolve ang mga bioconstructor o mga organismong bumubuo sa reef matapos ang Permian at Triassic boundary. Samantala, ang matutulis na tuktok, malalalim na bangin at matatarik na bato ng Dolomites ay sinasabing nabuo sa paglipas ng panahon dahil sa erosion o pagguho ng lupa. At dahil sa kakaibang itsura nito, itinuring ang Dolomites bilang isa sa pinakamagandang mountain landscapes sa buong mundo. Kabilang na rin ito sa listahan ng UNESCO World Heritage Site. Ngunit hindi lang ito sikat sa kakaibang hugis, kundi pati na rin sa mala-magical show na pagpapalit nito ng kulay tuwing dawn at dusk. Tinatawag itong Enrosadira o turning pink sa Ladin language, isang matandang wika ng mga naninirahan sa rehiyon ng Dolomites. Ang Enrosadira ay isang natural phenomenon kung saan ang mga bato ay nagiging light yellow, bright red, iba't ibang shades ng pink at violet bago tuluyang dumilim. Dahil ito sa komposisyon ng Dolomites na may calcium carbonate at magnesium carbonate, kaya sobrang reflective nito sa sikat ng araw, lalo na tuwing sunrise at sunset kung saan ang araw ay nasa horizon. Samantala, bukod sa tanawin, dinarayo rin ang Dolomites dahil sa mga sikat at Instagram-worthy spots gaya ng Cyprian Nerof Dolomite Resort, Tires Valley, Club Moritzino, La Villa at Ristorante Lastua Après-Ski Val Gardena. Perfect Din ang Dolomites para sa mga mahilig sa adventure. Kung gusto mong mag-ski, mag-base jump o mag-bike, isa ito sa mga best places para sa'yo. At kung chill time naman ang hanap mo, swak din ito para sa wellness holidays o mga romantic weekend getaway. Samantala, sinasabing walang best time para pumunta sa Dolomites. Pero kung gusto mo ng active summer break, perfect ang July to September kung saan mainit ang ibang parte ng Italy. Kung gusto mo naman ng tahimik na adventure, mas magandang pumunta ng May, June o di kaya naman ay sa autumn, which is late September to October dahil hindi masyadong matao rito. At kapag December to April, may snow at umaabot sa negative ten degrees Celsius ang temperature. Pero dahil dry ang hangin, hindi masyadong ramdam ang lamig. Tandaan lang, habang paakyat ka ng bundok, mas lumalamig ang hangin, kaya siguraduhin magdala ng layered clothes para sa dagdag na proteksyon. Ngunit kahit anong panahon ka magpunta, siguradong mae-enjoy mo ang adventure.
Now that's the most beautiful view.
Ang Dolomites ay hindi lang basta magandang tanawin. Isa itong buhay na kwento ng kalikasan, kasaysayan at kultura. Ikaw ka-awesome, isasama mo ba ang Dolomites sa travel bucket list mo? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!